Nais natin kayong hingan ng reaksyon mula po sa transport sector, ano, kasi nilift po ng Supreme Court yung temporary restraining order kaugnay po dun sa No Contact Apprehension Policy, Ma'am Liberty. At siguro inyo pong opinion dito at gaanong maapektuhan din po dito ang nasa mga transport sector po.
From ACTO po, sana nga po, ayusin na po nila yung panghuhuli nila for non-contact apprehension. At nananawagan din naman ako sa ating mga LGU na sana wala na pong labis-labis na panghuhuli kahit walang kasalanan. Kasi ang nangyayari po dito, Ma'am Marian, yung plate number lang yung huli and then padadala ka ng summon. And at sana po yung summon na yun ay padala na lang po nila sa LTO para doon na lang po kami magbabayad kasi every time naman kasing may mga huli kami, doon kami sa LTO. Eh pag doon naman sa mga munisipyo kami nagbabayad, eh hindi kami makapagtanong ng maayos eh. Yun ang nagiging problema, ma'am eh. Pangalawa, yung mga huli namin, kahit na nagbayad na po yung ating mga transport, yung ating mga nahuli nila na hindi lang po dito sa public transport eh, doon din po sa mga private sectors na nahuhuli nila. Eh kawawa naman, ma'am, kahit na nagbayad na po kami, hindi naman nila dinidelete kasi yung ano, yung mga huli namin. Kaya nag-isip po kami na mag-file po kami ng TRO sa Supreme Court. That was time. Yun po yan. At nananawagan din po ako sa ating presidente na sana eh, mapagsabihan nila yung mga stakeholder, yung mga LGUs na ayusin nila ang panghuhuli. Wala naman pong problema sa amin eh. Pangalawa, kung talagang mahuhuli naman at may violation yung mga tao namin, yung mga stakeholders na mga public transport, eh sana ayusin po nila or tikita na lang po nila at ipadala nila ang summon doon sa LTO at doon na lang kami magkukuha, magbabayad ng aming mga violation. Yun po, ma'am. Yun ang hinihiling ko rin. At sana na wala na pong magiging problema na doble-doble po yung binabayad namin. Kahit bayad na, hindi naman nila dinidelete. Yun ang nagiging problema sa mga LGUs natin. At nanawagan ako sa mga mayors na dito sa Metro Manila na connected po sa non-contact apprehension, eh sana po ayusin po nila yung mga tao nila. Saka yung mga kamerang nakatutok doon sa mga daan, eh sana yung totoong huli lang po ang dapat nilang hulihin or bigyan ng summon. Yun lang po yan, Ma'am Marian eh. Wala namang problema. Wala pong magiging problema. Ang magiging problema lang namin, isa pa pong option dito, yung magkaroon kami ng committee meeting from MMDA na mababaan po sana yung mga binabayaran naming mga penalties na napakalalaki po, Ma'am Marian.
Okay po. At hindi rin ba po ba kayo nabilisan agad, ma'am, dito sa implementation? Kasi sa May 26 na po agad yung implementasyon nito, next Monday na po.
Yes po, very, wala na ngang ano, parang bigla, bigla lang inilusot nung Monday na okay na, nilift up na nila. Pero dapat magkaroon po kami ng consultation dito sa MMDA na matulungan po kami na maibaba po yung mga penalties po ng bawat mahuhuli nila sa camera. Kasi ang lalaki po talaga, ma'am, sana bawasan nila. Yun lang po ang pakiusap ko sa ating stakeholder ng ano, ng non-contact apprehension at lalong-lalo na po yung mga LGUs, yung mga mayors natin, nananawagan din po ako sa kanila na sana maintindihan din po nila kami kasi kami po yung nasa lansangan araw-araw at pangalawa, halos wala na rin po kaming kikitain ko kapag napatupad na po yung non-contact apprehension. Kung panay ang huli naman ng camera nila na wala namang batayan, eh sana reasonable po yung kanilang panghuhuli. Yun lang po yan, ma'am.
Okay po. So, bale ito, ma'am, ano, kasi noon, nagkaroon nga po ng temporary restraining order or TRO, and then na-lift lang po ngayon, kaya i-implement ulit. Ibig sabihin ba nito, ma'am, parang wala ding masyadong impact yung pag-implement po noon ng TRO? Kasi sabi nyo nga, marami pa rin pwedeng maging flaws po ito nasabi pong implementasyon.
Sa akin lang naman, kung talagang nilift up na nila, ibabalik nila yung non-contact apprehension sa panghuhuli dun sa camera, eh sana ayusin po nila at liitan naman nila yung kanilang penalty at napakalalaki. Halos wala na po kami kikitain nun kung ganun ang ganun po ang mangyayari. Kaya ganun din naman sa private sectors, hindi lang naman po sa public sectors yan eh. Lahat po ng mga riders, mga cars, lahat po yan. Pati mga jeepney natin, mga traditional jeep, UB, at ganun din po yung mga naka-modernize na pong mga sasakyan. Magkakaroon kami ng problema. Sana po nanawagan ako sa LGU na ayusin na lang po nila yung panghuhuli nila.
Okay po. Noon, ma'am, bago po magpatupad po ng temporary restraining order or TRO dito, marami po bang mga naging problema on the part po ng mga nasa transport sector po?
Yes po, kaya nga po nagkaroon kami ng TRO at siyempre, for the meantime kasi hinihiringan kami, inaayos, hinihiringan yung aming pinasa na mga papeles dun sa Supreme Court, eh, siguro naman na naiintindihan nila bakit kami nag-file ng TRO para pansamantala ito ay ma-stop muna at pag-aralan nila kung ano yung nagiging problema sa non-contact apprehension. Nagkakaroon na dito ng ano eh, nagiging palabigasan na po kami eh. Yun yung nagiging problema. Yun talaga po ang totoong term nun. At syempre kami naman po eh nagtatrabaho para sa ating mga mananakay. Eh kung magkakaroon po kami ng violation, lalo na po sa public transport, eh magkakaproblema po talaga ng malaki. Kaya kapag nahuli po kami, sana yung summon na yan, yung pinadadala nila, ipadala po nila sa LTO na lang po. Sana po doon na lang sa LTO para naman na may batayan at nakikita namin yung totoo na panghuhuli sa amin. Kasi pag doon kami dumiretso sa mga LGUs, wala na pong ano eh, hindi ka na pwedeng magreklamo eh. Di ba? Hindi na kami makapagreklamo. Kailangan pagdating na pagdating namin doon sa munisipyo nila, magbayad ka na. Parang ganun po yung nangyayari. Eh sana this time, kung ibabalik nila yung ating non-contact apprehension, dapat ayusin po talaga nila dahil magkakaproblema na naman po yan. At syempre, hindi naman po kami papayag at titingin lang kapag may problema na. Syempre, makikipag-usap din kami sa mga MMDA, sa ating mga gobyerno, na kung magkakaproblema, hopefully na wala na magiging problema dito, na wala nang gatasan, wala na pong kotongan. Kasi kahit naman camera lang po yun, kahit wala kang violation, pwede ka nilang lagyan ng violation through your plate number po. Yun po yan.
Okay po. At eto, ma'am, ano, isa pa dun sa mga reklamo dito sa NCAP, yung aspeto po na yung pagbabayad ng multa, yung pagbabayad po ng multa ng registered owner at hindi dun sa driver po, no, ng pampubliko o pribadong mga sasakyan po na mahuhuli.
Yes po, kawawa po talaga mga operators kasi yung kagaya ng public, eh, ang lumalabas po niyan, mga drivers natin, mga namin, mga stakeholder, ang kawawa po talaga yung mga operators. Kunwari, syempre, ganun din sa private. Kapag hiniram ng kaibigan o kaya kamag-anak, ang magkaka-violation po, yung operators po talaga, yung may-ari po ng mga sasakyan. Sana baguhin po nila yung sistema nila. Kapag nahuli na po nila sa camera, dapat tikita na po nila talaga. Dapat ganun ang sistema nila para siguro mawawala na tayo ng problema pag ganun. Kasi pinahiram mo sa kapatid mo yung sasakyan mo and then nagka-problema, di, yung summon dumarating sa bahay mo, hindi dun sa humiram na during the time ay nahuli ng camera. Yun po yan.
Okay po. May plano ba kayo, ma'am, na eto po ay magkaroon po na or mag-set siguro ng konsultasyon with the Transportation na Secretary na si Sir Vince Dizon?
Yeah, dapat nga po talaga from DOTr, from MMDA, magkaroon po kami talaga ng isang consultation, meeting para sa lahat ng problema, especially po doon sa mga bayarin, doon sa mga penalties na sana maibaba po namin at makikiusap din po kami na ibaba po nila, wag naman po yung sobrang mahal.
Ayan, okay po. So siguro panghuli po, ano, Ma'am Liberty, may mga dagdag pa ba kayong panawagan, especially dito nga, no, sa nalalapit po na pagpapatupad nitong NCAP na tinatawag po, which is sa Lunes na agad, ma'am?
Nananawagan po ako sa ating, ano, sa ating gobyerno, lalong-lalo na po sa mga LGU, na sana ayusin po nila yung kanilang mga kamera at wag na po silang magdagdag bawas sa panghuhuli sa amin. Kasi kawawa naman po kami kahit wala naman pong kasalanan or malaking violation. Nagbabayad po kami ng violation na napakalaki. Yun po yung nagiging problema namin. Sana maging maayos po ang huli ng mga kamera nila sa non-contact apprehension, ma'am. Yun lang po.
Okay po. At yun po, maki-update kami, ma'am, sa susunod, ano, kung sakali man may mag-pursue po na panibagong resulta sa implementation po nitong NCAP. And of course, ano, sa part po ng MMDA at ng Department of Transportation.
Yes po, ma'am. Sana nga po, tatawag din kami kay Secretary Dizon at sa MMDA na magkaroon kami ng isang consultation para dito sa NCAP na to. Para hindi magugulat yung mga members namin, yung mga stakeholder talaga ng mga public transport at din, ganun din po, ma'am, sa mga private stakeholder na sana maging maayos to. Bigla kaming mapadala ng summon. Sana magkaroon talaga ng ano, ng consultation to bago nila ipatupad to sa lalong madaling panahon, ma'am.
Okay po. Ayun po, maraming salamat ulit, Ma'am Liberty, at magandang gabi po sa inyo, ma'am.